Hi guys, mayong gabi. Ngayon ta guys, ang ulam ko ay sitaw na sitaw, adobong sitaw na may karneng baboy. Ulam namin to ng tanghali. Ngayon ulam din. May baon din ako guys na ano, Gardenia na sliced bread. Tapos ang palaman niya guys kay ayun. Yung palaman niya, Star Margarine. Tapos may baon din ako. Kanin. Kasi baka may, baka O T ako bukas. Hindi na ako magpapabili. Ito na. Kakain ko bukas. Ay. Ang schedule ko ngayon na duty kay ten P M to six P M. O ten P M to six A M pala. Schedule na ako. Duty ko. Kaya pag may O T, pag may O T, alas dose na ako makakauwi. Itong straight, alas dos. Eh, baka kasi walang walang mag-O T. Ako lang. Nag-O T lang naman ako pag walang walang. Pag meron, sila na. Ay.